Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba? Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan.
Ang kasaysayan ng Ferrari. Ang Ferrari ay isang Italyano na kumpanya na gumawa ng mga sports car mula pa noong nineteen forty-seven, ngunit nagmula noong nineteen twenty-nine nang binuo ni Enzo Ferrari ang Scuderia Ferrari Racing Team. Noong Enero taong dalawang libo't labing-anim, opisyal na humiwalay ang Ferrari sa dating parent company nitong Fiat Chrysler Automobiles. Maagang kasaysayan nineteen twenty-nine hanggang nineteen thirty-seven, Scuderia Ferrari. Karagdagang impormasyon, kasaysayan ng karera ng Grand Prix ng Scuderia Ferrari. Nagpasya si Enzo Ferrari na ituloy ang karera noong nineteen oh eight, sa edad na sampu, hanggang dito, nagsimula siyang karera bilang isang racing driver noong nineteen nineteen, tatlumpu't isa noong nineteen twenties nagtrabaho siya para sa Alfa Romeo, kapwa bilang isang driver sa iba't ibang lokal na lahi at bilang isang empleyado sa depo ng pagbebenta nito sa Milan. Noong nineteen twenty-nine, gayunpaman, humiwalay siya sa linyang ito ng trabaho upang magtatag at pamahalaan ang kanyang sariling pangkat ng karera, na pinangalanan niyang Scuderia Ferrari. Ginawa bilang isang sangkap para sa mga maginoong driver at iba pang mga baguhan, ang koponan ay itinatag sa pamamagitan ng isang milyong lira na pautang mula sa isang lokal na bangko, na may karagdagang suporta mula sa mayamang baguhang racer na sina Mario Tadini, Augusto at Alfredo Cagnato, dalawang magkapatid sa industriya ng tela, at ang kumpanya ng gulong Pirelli. Ito ay nakabase sa Medina, ang bayan ni Enzo. Mabilis na nagtakda si Enzo tungkol sa pakikipag-ayos kay Giorgio Ramini, ang commercial director ng Alfa Romeo, at nagawang makakuha ng partnership sa pagitan ng kani-kanilang kumpanya. Simple lang ang nilalayong pag-aayos, ang Alfa Romeo ay magsusuot ng kanilang factory team, ang Alfa Corse, ng pinakabago, pinakasopistikadong mga kotse nito, habang ang Ferrari Scuderia stable ng mga amateurs ay gagamit ng mga lower-end na kotse at hand-me-down mula sa mga nakaraang panahon. Bukod pa rito, ang Ferrari ay magpapatakbo ng nakapag-iisa mula sa Alfa Romeo, upang ang automaker ay may insulate mula sa negatibong press sa tuwing hindi maganda ang pagkakalagay ng koponan. Ipinakita ito ni Enzo bilang kapaki-pakinabang sa lahat ng kasangkot, dahil pinahintulutan nito ang Alfa Romeo na manatiling aktibo sa karera na may kaunting epekto sa kanilang iba pang pakikipagsapalaran. Ang unang karera ng koponan ay ang nineteen thirty Mille Miglia, gamit ang mga kotseng ibinibigay ng Alfa Romeo, at ang unang paggamit ng logo ng Prancing Horse ay sa nineteen thirty-two Spa dalawampu't apat na oras.
Ang paunang kaayusan na ito ay hindi tumagal, matapos ang Alfa Romeo ay sumailalim sa kontrol ng Estado ng Italia noong nineteen thirty-three, ang kanilang dibisyon ng karera ay pinaliit, at ang Scuderia Ferrari ay gumana bilang hindi opisyal na koponan ng kumpanya sa buong kalagitnaan ng nineteen thirties. Nang humahantong sa nineteen thirty-four Grand Prix season, nagsimula ang Ferrari na magsagawa ng kanilang sariling pananaliksik at pag-unlad habang ang Alfa Romeo ay patuloy na nagsusuplay ng mga racing cars, isang sitwasyon na humantong sa mga sasakyan na ininhinyero sa loob ng Ferrari mismo, kabilang dito ang isang streamline na variant ng Type B na na-optimize para sa A V S, at ang Bimotore, batay din sa Type B, na pinaandar ng dalawang makina ng sabay-sabay, isa sa harap ng driver at isa pa sa likod, bawat isa ay nagtutulak sa mga gulong sa likuran sa pamamagitan ng isang espesyal na split differential. Ang mga unang Ferrari na ito ay may kaugaliang ad hoc at medyo primitive, dahil ang Alfa Romeo ay nahaharap sa magaspang na resulta ng pananalapi na may hindi gaanong suporta mula sa gobyerno ng Italia. Sa panahon ng kasaganaan nito, ang Scuderia Ferrari ng nineteen thirties ay gumamit ng ilang kilalang tao kabilang si Vittorio Jano, na nagsilbi bilang punong taga-disenyo ng koponan, at mga driver tulad nina Antonio Ascari, Giuseppe Campari, at Tiziano Nuvolari. nineteen thirty-eight hanggang nineteen forty-five, Auto Avio Costruzioni. Sa kanilang mga unang taon, ang Scuderia Ferrari ay nagkaroon ng malaking kalayaan mula sa Alfa Romeo dahil sa kanilang maluwag na pagsasama at pisikal na distansya sa pagitan ng Medina at ng mga pasilidad ng Alfa Romeo sa Milan. Gayunpaman, noong nineteen thirty-seven, nagsimulang muling isaalang-alang ng Alfa Romeo ang hindi mahusay na kalagayang ito, at sa pagtatapos ng taon ay binili nila ang walumpu porsyento ng mga bahagi ng Scuderia Ferrari, na hinihigop ito sa kumpanya. Si Enzo ay nanatiling tagapamahala ng koponan hanggang sa muling pagsasaayos noong nineteen thirty-nine, kung saan siya ay natanggal sa trabaho. Pagkatapos nito, ginamit niya ang kanyang kapital na nagmula sa kanyang mga ipon, isang mabigat na kasunduan, at ang pagbebenta ng kanyang koponan dalawang taon bago, upang magsimula ng kanyang sariling kumpanya ng sasakyan, ang Auto Avio Costruzioni, ang bagong kumpanya ng Ferrari, ang direktang hinalinhan ng kontemporaryong Ferrari S P A, ay hindi mabrand ng kanyang apelyido sa loob ng isa pang apat na taon dahil sa isang hindi mapagkumpitensyang kasunduan na naabot niya sa Alfa Romeo. Isang kotse lang ang ginawa ng kumpanya, ang Auto Avio Costruzioni walong daan at labinlima, na parehong mga halimbawa ay nabigong makumpleto ang kanilang inaugural race. Natuyo ang mga pagkakataon sa karera pagkatapos pumasok ang Italy sa World War Two noong nineteen forty, at ang kumpanya ay pinakilos para sa produksyon sa panahon ng digmaan noong nineteen forty-one. Hindi ito naging swerte, gayunpaman, dahil nakatanggap ito ng mga kumikitang kontrata sa paggawa ng hardware ng militar. Apatnapu't pito ang pinakamahalaga sa mga kontratang ito ay para sa mga makinang panggiling sa ilalim ng lisensya mula sa kumpanyang Aleman na si Jung, na ginagamit sa paggawa ng mga bahagi ng katumpakan, partikular na mga ball bearings. Si Enzo Ferrari ay nagkaroon ng isang mahirap na relasyon sa mga Aleman, na iginiit na hindi siya kailanman binigyan ng pahintulot na gumawa ng mga makina ni Jom, at isang ambivalent sa kilusang panlaban ng Italia, na hindi nagtiwala sa kanya dahil sa kanyang kaugnayan sa pambansang pasistang partido. Pinapayapa ni Enzo ang paglaban sa pamamagitan ng iba't ibang paraan, tulad ng pag-iingat ng pera na kabilang sa Italian Communist Party, at sa pamamagitan ng pagbabayad ng isang kaibigan ng limandaang libong lira ransom na nakatarget sa kanya. Ang digmaan ay may iba pang mga epekto sa kumpanya pati na rin upang maiwasan ang mga kampanyang pambobomba ng Allied na nagaganap sa buong Italia noong panahong iyon. Inilipat ng Ferrari ang kanyang pabrika mula Medina patungong Maranello noong nineteen forty-three, bagamat dalawang beses pa ring binomba ang bagong planta, isang beses noong Nobyembre taong isang libo siyam na raan at apatnapu't apat at muli noong Pebrero ng nineteen forty-five. Ang Ferrari ay nananatili sa Maranello hanggang ngayon. Pangunahing ginawa ng kumpanya ang mga makinang panggiling pagkatapos lamang lumipat sa Maranello, habang sa Medina sila ay higit na nakatuon sa paggawa ng mga makina ng sasakyang panghimpapawid. Kahit na hindi siya makagawa ng anumang mga kotse, si Enzo ay nagpatuloy sa pagbuo ng mga bagong disenyo ng karera ng kotse sa buong digmaan. Noong nineteen forty-five, ang Auto Avio Costruzioni ay pinalitan ng pangalan na Auto Costruzioni Ferrari. Ang pagbabago sa pangalan ay sumasalamin sa pagnanais ni Enzo na ganap na lumabas sa industriya ng automotive. Nagkaroon ako ng ambisyosong mga plano para sa paglulunsad sa paggawa ng mga dekalidad na sasakyan, minsan niyang sinabi. Naalala ko na sumali ako sa Alfa Romeo noong nagsusumikap silang gumawa ng isang kotse sa isang araw, at ako rin ay may pag-asa na makamit ang parehong target. nineteen forty-six hanggang nineteen fifty-nine, ang simula sa kabuuan, ang ikalawang digmaang pandaigdig ay mabuti para sa Ferrari, dahil pinahintulutan ng mga nauugnay na kontrata ng militar ang kumpanya na makalikom ng malaking kapital para sa produksyon ng automotive pagkatapos ng digmaan. Patuloy itong gagawa ng mga grinding machine, ang pinakamakinabangang kontrata nito sa panahon ng digmaan, hanggang sa huling bahagi ng nineteen forties upang mapondohan ang mga operasyon nito sa karera. Si Gioacchino Colombo, isang inhinyero sa pahinga mula sa Alfa Romeo, ay inatas ang magdisenyo ng bagong makina ng Ferrari mula sa simula. Tinukoy ni Enzo na susunod ito sa isang configuration ng V twelve. Ito ay pareho dahil ang disenyo ay maaaring ilapat sa parehong mga sports car at Grand Prix racing na may kaunting pagbabago, at dahil siya ay personal na humanga sa mga disenyo ng V twelve na dating ginawa ng Auto Union, Deloche, Packard, at Alfa Romeo, limang mahilig din siya sa mga makina ng V twelve. Naalala niya ang pag-iisip tungkol sa layout noon pang nineteen twenty-five, at itinuring niya ang kanilang tunog bilang ang Italiano na interpretasyon ng Pinong inhinyero. Itinuring ng mga katrabaho at karibal ni Enzo na hindi makatwiran ang pagkakaayos niya sa mga V twelve, at siya ay kinutya dahil sa kanyang pinili. Ang resultang makina, na karaniwang tinatawag na Colombo engine pagkatapos ng disenyo nito, ay lubos na nagagamit. Ito ay gagamitin sa iba't ibang modelo ng Ferrari hanggang nineteen eighty-eight. Sa puntong iyon na triplihin ang displacement nito at halos apat na beses ang power output nito.
Nakipagkita rin si Enzo kay Luigi Chinetti noong taong iyon, na nakumbinsi siya sa potensyal na halaga ng pagbebenta ng kanyang mga sasakyan sa Estados Unidos. Si Chinetti, na nagbebenta ng mga European racing cars mula noong nineteen twenties, ay naniniwala na ang pabago-bagong ekonomiya ng Estados Unidos ay maaaring mapanatili ang mga adhikain ng karera ng Ferrari na mas mahusay kaysa sa digmaang Europa. Sumang-ayon si Enzo, at noong ikadalawamput apat ng Disyembre taong isang libo siyam na raan at apatnapu't anim ginawa niyang opisyal na importer ng North American si Chinetti. Ang mga sasakyang Ferrari ay ipinadala sa Estados Unidos, na magiging isa sa mga pangunahing pamilihan ng automaker. Noong nineteen forty-nine pa, isandaan at dalawampu't lima S, ang unang Ferrari ang unang Ferrari sports car, pati na rin ang unang kotse na gumamit ng bagong makina ng Colombo, ay ang nineteen forty-seven isandaan at dalawampu't lima S, layunin na ginawa para sa sports car racing. Nakamit nito ang unang tagumpay ng kumpanya sa nineteen forty-seven Grand Prix of Rome, kung saan ito ay hinimok ni Franco Cortis. Sa sampung karerang pinasok ng sasakyan, nanalo ito ng anim, pumangalawa sa isa, at nagretiro mula sa tatlo. Sinabi ni Cortis na kumpara sa kanyang kompetisyon, ang isandaan at dalawampu't lima S ay isang mas modernong makina, talagang katangi-tangi para sa mga araw na iyon. Ang Ferrari mismo ay may posibilidad na ilagay ang produksyon ng isandaan at dalawampu't lima S bilang panimulang punto ng kasaysayan nito, na minarkahan ang nineteen forty-seven bilang petsa ng pagkakatatag nito sa mga pagdiriwang ng anibersaryo nito. Ang isandaan at dalawampu't lima S ay binuo kasama ng isandaan at dalawampu't lima F one, unang sumakay para sa nineteen forty-eight Grand Prix season. Ang makina ng open-wheel racer ay kapareho ng isandaan at dalawampu't lima maliban na, alinsunod sa mga regulasyon, nilagyan ito ng single-stage supercharger. Ito ay unang isinakay sa nineteen forty-eight Italian Grand Prix, kung saan ang nakapagpapatibay na pagganap nito ay nakumbinsi si Enzo na ipagpatuloy ang magastos na Grand Prix racing program ng kumpanya.
Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless. Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?